Alright mga master, welcome back at panibagong adventure. So medyo may alon pa, pero lalakad pa rin kami kasi susulitin namin yung pagkakataon para makapamana dun sa isla, sa Gaspar Island. So ayan, medyo matagal-tagal din tayo mga master hindi nakapag-upload kasi gawa nga ng habagat. Siyempre hindi tayo makapamana. Kaya ayan, susulitin namin yung pagkakataon kasi may low pressure na naman na parating. Kaya pansamantala lang itong kalma. Kaya talaga susulitin namin yung pamamana. Ayan si Jerwin, si Rolly, ayan o, baka may shoutout ka pa. <laughs> Si Francis. So bali may hinihintay pa kami mga kasama, si Tim saka si Patrick, yung dati natin nakasama sa pamamana. So mamaya andito na yun. Yun o, andito na kami sa spot. So ayan si Patrick oh. So ready na rin na kami para mamana. Sana makarami kami.
Alright mga master, at andini na nga ni kami oh. Sumisid na kami. At una ko nakita dito ay isang dalagang bukid. Medyo good size naman na yan kaya pinana ko na kaagad. At ayun, nahuli naman.
First sight na. Unang huli natin mga master oh. Isang dalagang bukid.
Dini nga ni ay may nakita akong isang dalagang bukid na nakatigil kaya pinana ko na kaagad. At ayun, hindi lumampas yung shafting natin mga master. At dini nga ni ay si Francis o, nakahuli agad ng bagulan. May kalahating kilo yan. At idi nga ni yung pinana ko kanina o, nakabulad na lang doon sa batuhan. Buti na puruhan yan. At ayan, may nakita ulit akong isang dalagang bukid. Kaya pinana ko na. At ayan, nahuli naman mga master. Parang dalagang bukid yung mga nagpapakita sa atin ngayon na. Pero goods naman yan, ayos na ayos na pang ulam yan.
Dalagang bukid ulit oh.
At dini nga ni ay may dalagang bukid ulit. Ayan no. Medyo may kalikutan lamang ito mga master. Kailangan mo talaga maghintay ng tamang pagkakataon para mapana mo siya at matamaan ng maganda. Ayan no. Napakaganda ng tama. Kaya hindi na yan makakawala. At dini nga ni ay may pinana na din akong isang haba. Ayan no. Medyo good size na yan mga master. At edi din sa banda rin ay may nakita nga niya akong isang bagulan. Kaya lang nung inikutan ko dito sa batong ito, bigla na lang nawala. Parang gusto pang makipagtaguan sa akin na. At dun nga ni sa banda ron ay nakita ko, medyo malayo sa akin kaya ginamitan ko ng blinker. Pero talagang nagpahabol. Pumunta pa mga master doon sa tabi. Eh medyo alanganin na ako, hindi na ako medyo makalangoy dyan. Kaya ayun, nawala sa paningin ko. Nakatakas na. At dini nga na ay yan, may napana na rin akong isang haba ulit. Ayan o, nagapalsugod. Matapang ito mga master, kaya ingat-ingat din kayo dyan kasi matalas ang ngipin nun. At idi nga ni o, dalagang bukid ulit ang nagpakita sa akin kaya pinana ko na kaagad. Ayan no. Medyo malalaki mga master yung mga dalagang bukid na nagpapakita sa atin.
Dalagang bukid ulit na huli natin. Sayang yung bagulan kanina. Nagpahabol pa, kaya hindi natin nahuli.
At dini nga ni mga master egg, nag-blinker naman din ako para mahuli ko yung panos oh. Ayun, sa man din. At ari yung unang panos na nahuli ko.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Napakasarap mga master ng sinabawan nito. At pag mo lamang man din ng kalamansi ay, at yun ang pang-asim mo ay ayos naman din. Tapos may talbos ng kamuti ay kasarapan man din. At ayun oh, sa banda ron ay may nakita ulit akong isang dalagang bukid oh. Ayun, sa pool na naman. Medyo nakailan dalagang bukid na tayo mga master na nahuli. Ayos na ayos na yung pang-ulam natin ito. At dini nga na ay naisip ko pa rin yung bagulan na nagpahabol sa akin kanina. Pero think positive lamang tayo mga master. At makakatagpo din tayo ng bagulan katulad nito. Doon sa bandaron ay may nakita akong isang bagulan nga ni. Ayan no, ginamitan ko mga master ng blinker. At ayun, nagpahabol pa. Pero hindi natin titigilan yan hanggang sa mahuli natin. At nung tumigil nga ni siya ay binanatan ko na agad ng pana. At ayan man din oh, sabog man din ang ata.
Ay anong sarap man din yan mga master pag ginataan.
Ay, nakadali rin ng bagulan mga master. Oh. Ayan. Sabog ng kanyang ata. Ay, tatakas pa sana yan.
Ginamitan ko nga ni mga master ng blinker para hindi na siya magpakalayo-layo. Katulad nung kanina, napakailap. So dito nga ni ay hindi sa kalayuan ay may napana na ako na isang bagulan ulit oh. Nandun nila ang sa katabi nung napana ko pala. Buti hindi umalis. At ayan man din oh, dalawang bagulan naman din mga master ang nahuli ko. Ay ano nang sarap naman ng ano niyan, ginataan. Matagal-tagal na nga ni akong hindi nakalasa ni di. Gawa nung naghabagat man din. Ay anong tagal namin bago nakapamana ulit. Bali napaaga pala mga master yung labas ng bagulan ngayon. So season na nila. At ayan, may nahuli nga ni ako din ng isang talingan oh. At anong likot man din. At ang ginawa ko man din ay dahil may bayoneta yung dulo ng ating pana, ay asaksakin ko yan sa ulo para hindi na magulo yung lubid natin na hila-hila. Ayan oh, ganyan ang inagawa ko dyan mga master oh. Inasaksak ko sa ulo. Oh, ay ano, ay talagang ayaw pa ay. Anong dulas. Ayan man din oh, nung nasaksak ko man din ay ano, tulog man din oh. Kahit bitawan na ay hindi na yan magawala dyan. At yan na nga ni mga master ang last target ko, isang talingan. At ari naman din yung mga nahuli ko oh. Ay ano na, anong sarap na ng pang tanghalian ni di kasama ng hapunan. Ay ano, libre-libre naman din mga master. At syempre hindi mawawala sa atin yung mag-video muna bago tayo umuwi. Ay ayan man din oh. Nagyaya na nga ni pala dyan mga master si Francis. At malakas na nga ni ang agos. Ay daw baha-baya naman ang agos. Ay baka mapalayo kami doon sa bangka. Ay talaga namang anong sakit pa yan naman sa binti. Magkapay-kapay. At ayan mga master, nandini na nga ni yung huli ni Francis oh. Oh, ayan man din oh. May huli rin siyang bagulan. Tapos may ilak pa. Tapos ayan oh, yung mga bula-bula na ganutan ang tawag namin dyan. At ayan na yung mga kasama ko. Ako na lamang pala yung inihintay nila. So uuwi na rin kami mga master. At ayan, nandini na nga ni kami sa tabi oh. Ere yung huli ni Patrick oh.
Ay, huli ni kayo huli yan. <laughs> Natural pa.
Nagturuan pa si Ruli at si Jerwin ay ayaw ipakita yung mga huli at maliliit daw.